Login, nag-login na ba ako? Ayan, naka-login ako, Fernan Santiago, no? And then, nakita nyo to, my earnings. Click nyo yung my earnings. My earnings. Then, click nyo to, select your payment option. Ito yung bank transfer, ha. Pag gusto nyo sa bangko pupunta yung commission nyo, click natin. Select your payment option. Pag click nyo ng select payment option na yan, okay, yung Philippines, kung wala sa Philippines yan, no, ilagay mo sa Philippines country, kung anong country ka. And then submit mo. Pagka-submit mo, piliin mo yung option one. Ayan po ang payout natin. Ang nagsiserve, ano yan eh, third party yan eh, Global E-Wallet, hindi na po si LiveGood yan. Kahit sa mga insurance, yan ang nagsiserve. Global E-Wallet, powered by iPayout. Yan po. Okay? So, i-click mo yung payment option, then save, meron kang marireceive na email. Yung email na yon na marireceive mo, may isesend sa'yo na username and password from LiveGood Global E-Wallet. Kung nakikinig ka, mag-login ka doon. Pagka-login mo, meron kang kailangang mga sagutan. Anong bangko mo, zip code, bank code, everything. Pag nasagutan mo yon, sa bandang huli doon, meron kang kailangang isubmit na I D. Una, government I D na malinaw. Pangalawa, yung bank statement mo o kaya naman uh, bank certificate na nakasaad doon na bangko mo yan, nandoon din yung kung anong bangko, kung B P I ba yan o Union Bank ba yan, tsaka yung pangalan mo nandoon. Pagka-approve po yun, magme-message sa inyo ang Global E-Wallet, LiveGood Global E-Wallet. Sasabihin sa'yo, successful. Kung successful na po, in two to three days, anumang commission ang papasok sa'yo, dediretso sa bangko mo. Ang gigets nyo na. So, iyan ang isang uh, uh, commission, no, payout natin. Ngayon, kada payout na ganon, merong five dollars na kaltas si bangko. Tapos si Global E-Wallet, kada transaction one dollar. Tapos depende yung palitan ng dollars. Minsan mababa palit ni bangko eh. Ito yung best. Okay, ito pa pala, pangalawa, cryptocurrency BitPay. Maraming gumagawa niyan, yung mga sanay sa crypto. Ang maganda kasi sa crypto, halos walang ano, no, walang bawas. Peer-to-peer transaction yan eh. Pag malaki na yung income natin, lalo na yung mga laging tinatanong, hindi ba tayo maaamla, ganyan-ganyan. Walang AMLA rito kasi unang-una, ang AMLA hindi alam kung saan nanggaling yung pera mo, ba't ka nakatanggap niyan. Tayo, meron kang patunay. Connected ka kay LiveGood. Si LiveGood ang nagpapadala ng pera sa'yo. So hindi po AMLA tawag doon. Nageget nyo? Pero kung dahil ayaw mo na nakikita ng bangko na malaki pumapasok sa'yo, papasukin mo sa cryptocurrency. Ganun ka-advance si LiveGood.
Okay, marami dito, ganyan nakaset up yung commission nila. You got it? Okay? Ayan. So sixty dollars po yung ano ha, ah, minimum pagka nag-ano ka ng commission, naglalabas ka ng commission. So ito yung the best, pangatlo. Click my earnings. Ito ulit tayo sa my earnings. Lahat kayo na nakikinig dito, lalo na yung mga bagong sali. Please iset up nyo to. Click my earnings. Ayan. And then i-click nyo tong transfer commission to credit wallet. I-click mo yan. Pagka-click mo niyan, ayun, tatlo yan. Mamili ka. Doon ka sa ilalim. I would like to credit all my commission, all my earnings to my credit wallet. Diyan mo ilagay yan, yung kulay blue na yan. Alright? Kasi pagka unang bukas mo yan, nandun yan sa ibabaw eh. Dito sa do not credit any of my earnings eh. Lagay mo dun sa ibaba. And then, i-click mo yung save. Save. Pag-click mo ng save, lahat ng commission mo sa Friday, kung meron kang mga na-close, kahit ilang tao yan, pupunta sa credit wallet mo yan. Ano ang power na nasa credit wallet? Pag nasa credit wallet, magkakaroon ka ng icon na ganito. Ayan, oh, credit wallet. Ayan. Pag walang, wala kang credit wallet na laman, walang, wala kang credit wallet. Pag may laman yan, meron kang icon na ganyan. Kahit ang laman yan, one dollar lang, may, meron kang icon na ganyan. Pwede tayo mag peer-to-peer transaction. Halimbawa, si Peter, meron siyang one hundred dollars, gusto niyang gawing pera, ita-transfer niya sa akin. Okay? Ang gagawin niya lang, okay? Ang gagawin niya lang, click niya lang yung credit wallet. Click niya lang yung credit wallet. Okay? Tapos, ilagay niya rito yung I D tsaka username ng taong gusto niyang pagbigyan. Yan. Lalagay niya lang dyan. Alright? Pag nilagay mo yung I D tsaka username, palitan mo tong order product or pay membership. Gawin mong transfer credit. Ayun, transfer credit. Then click continue. Pagka-click mo ng continue, hindi to magtutuloy kasi wala akong nilagay na I D, no? Oh, unless merong gusto na ano ng one dollar, papasahan ko. <laughs> Okay, click continue. Tapos nun, pagka-click ng continue, uh, ilalagay mo na kung magkano yung amount na ita-transfer mo, one hundred dollars halimbawa. Okay? And then issue credit wallet, i-click mo yon. Pagka-click nun, lalabas yung pangalan ng taong bibigyan mo. Pagka na, na lumabas, confirm siya yon, i, ano na, i-issue mo na, and then okay na. Tapos na, nasa kanya na. Tapos, ma, ma, ma-check mo dito yan sa credit log. Lahat ng transaction mo. Kaya hindi ka mawawalan dito. Merong report. Ito, nakita nyo to, credit log. Oh, click ko ha. Credit log. Yan, kung paano lumabas at pumasok ang mga credit wallet mo. Ayan. Yes, the best yung credit wallet.
Ayan, Coach, ang dami nahihirapan ma-approve sa e-wallet. Okay, Lloyd Bunsoy, wag, kung nahihirapan at di pa marunong, okay, wag nyo na muna ipilit yun. Total, kulang na kulang tayo sa credit wallet eh. Kasi, ganito, Lloyd Bunsoy, no? Kahit nasa earnings ang income mo, pwede, according to them, no? Marami na ako nakausap, no? Basta iset mo all of your earnings goes to credit wallet, sasabayan sa Friday, yung commission mo, pati yung nakatenga sa my earnings, pupunta sa credit wallet. Ako, ito, huwag kayong magagalit sa akin. Ha? Ako, nagsisi ako nung na, nagawa ko yung sa bangko eh. Kasi may kaltas eh. Okay lang ba sa inyo may kaltas? Oh, di ba? Eh, credit wallet, peer-to-peer lang tayo. Oh. Ang bilis, oh. Oh, sakit pa ng ulo mo dahil hindi mo magawa. Oh, ako, nung una kong ginagawa din yan, Lloyd, nakatatlong attempt din ako, pero naayos naman. Kasi ganun talaga pag di mo alam eh, di ba? Hanggang sa ma- matutunan mo. Actually, madali lang. Nagiging mahirap pag mali yung ginagawa natin. Oh, hindi po totoo na mahirap ma-approve. May, pwedeng may kulang or yung sinasabit mong I D malabo, yung sinasabit mong uh, uh, bank account eh hindi kumpleto, hindi nakikita yung bank bangko mo, hindi nakikita yung pangalan mo, or either doon, kailangan nandun yung tatlo eh, pangalan ng bank, account number mo, pangalan mo. Pa, ma, patunay na ikaw yon, tapos malinaw dapat. Yun, tatanggapin po yun, Kuya Lloyd Bunsoy. Ayun. Ayan, oh, tama, wala daw logo ng bank. Ganyan nangyari din sa akin, Lloyd. Alam mo ginawa ko? Certificate, two hundred pesos lang. Punta ka ng bangko, tinanggap. Okay? Oh, yun. Bank certificate ang pinasa ko. Yan ang madalas na, na problem. And huwag kayo magagalit kasi pera yan. Sinusure ng LiveGood at ng Global E-Wallet na tama yung pagdadalan. Yun po yun. Mas lalo tayong kabahan pag bara-bara by si LiveGood na, uy, approve agad. Mali yung pinasa ko pero in-approve. <laughs> So mas delikado po yun. So ganun po siya kaingat.